Noong umaga ng December 3, 2016, umalis si Francia sa kanyang bahay patungo sa kanyang paaralan para pumasok sa English subject nito. Lumipas ang ilang oras, walang Francia ang umuwi sa kanilang bahay. Kaya sinubukan ng kanyang mga magulang na tawagan ito upang alamin kung nasaan ang anak. Ngunit nabigo silang makontak ang dalaga dahil hindi nito sinasagot ang kanilang mga tawag. Sinubukan din nilang hanapin ito sa mga kakilala, kamag-anak at ospital, ngunit sadyang walang nakakaalam kung nasaan ang dalaga. Hanggang lumipas ang ilang araw, isang nakakalumong balita ang kanilang natanggap. Ang kanilang pinakamamahal na anak ay natagpuan na walang buhay at ang masaklap pa, ang ilang bahagi ng katawan nito ay tinunaw. Bakit nga ba nangyari sa kanilang anak na si Francia ang mga bagay na yon? Ano ang naging dahilan ng salarin kung bakit niya ginawa ang mga nakakakilabot na bagay na yon? Mabibigyan ba ng tamang hustisya ang pagkamatay ni Francia? Kung nais mong masagot ang mga katanungan na yan, halika at aking isasalaysay ang buong pangyayari patungkol sa naging wakas ng buhay ni Francia. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Francia Ruth Ibarra Ramirez o kilala sa pangalang Francia ay isinilang noong January 20, 1991 sa Leon, Guanajuato, Mexico. Bata pa lamang si Francia, tinitingala na niya ang amang si Arturo Francia bilang isang guro. Kaya nga naghangad siya na maging kapareho ng ama balang araw. Noong 2015, nag-enroll at nag-aral siya sa University of Guanajuato at kinuha ang kurso na may kinalaman sa pagtuturo ng Ingles. Inilarawan ng dalaga bilang isang mahiyaing tao, kaya nga hindi pa ito nagkaroon ng kasintahan kahit noon pa man. Hanggang isang araw noong August 2016, sa edad na 25 taong gulang, naisipan niyang gumamit ng isang Tinder app upang madali siyang makipag-ugnayan sa ibang tao. Sa pamamagitan ng nasabing application, nakilala nito ang isang kasing edad niya na binata na nagngangalang Emmanuel Delani Valdez Bocanegra.
Ipinakilala ni Emmanuel ang kanyang sarili bilang isang mag-aaral sa larangan ng medikal. Dagdag pa niya sa paglalarawan ng kanyang sarili, siya ay isang introvert tulad ni Francia. Kaya naman nagkapalagayan ang loob ng dalawa. Subalit hindi alam ni Francia maliban sa pagiging introvert ni Emmanuel, na ilarawan na ito ng ibang tao bilang isang kakaibang individual, hindi masyadong nagsasalita, matalino, subalit may pagkaproblemadong binata. Mula nang magkakilala sina Francia at Emmanuel, ang dalawa ay nagpalitan ng maraming mensahe at nagpasyang gumamit ng Facebook upang magkakilala pa ng maigi. Bagaman sa online lamang nakilala ni Francia si Emmanuel, labis pa rin itong natutuwa at palaging ikinikwento nito sa mga magulang ang patungkol sa binata. Kaya nga nasisiyahan din ng kanyang mga magulang para sa kanilang dalaga at hiniling nila na nais nilang makilala ng personal ang binatang nagpapaligaya sa anak. Subalit ayon umano kay Francia na palagi niyang dinadahilan na nahihiya daw makipag-usap at pumunta sa kanilang bahay si Emmanuel. Dahil mahiyain din daw si Emmanuel tulad niya. Sa kabila ng nais nilang makilala si Emmanuel para malaman pa ang lahat dito, nirespeto nila ang nais ng anak na hindi muna nila ito makilala ng personal. Sapagkat nakikita naman nila na talagang maligayang maligaya ang anak sa kasintahan, maayos naman itong nag-aaral at patuloy silang minamahal ng anak. Matapos ang ilang buwang pakikipag-usap sa isa't isa sa likod ng keyboard, nagpasya ang dalawa na magkita na ng personal. Noong alas 8 ng umaga ng December 3, 2016, bago matapos ang klase, nagpaalam si Francia sa kanyang mga magulang na siya ay may planong manood ng sine ng mga alauna ng hapon kasama ang kanyang kasintahang si Emmanuel. Ngunit lumipas ang ilang oras, wala nang natanggap na kahit anong mensahe o tawag ang mga magulang mula sa kanilang anak. Kaya sinubukan nilang tawagan ang mga kakilala at kamag-anak upang itanong kung napansin, nakita o nakausap nila si Francia. Subalit kahit isa sa kanila ay walang makapagturo kung nasan ang anak. Maliban dito, tinawagan nila ang ilang ospital upang alamin kung andun ang anak. Dahil iniisip nila na marahil na aksidente lamang ang anak at nobyo nito sa sasakyan nang pauwi na ang mga ito. Ngunit muli silang nabigo sa pag-asang kahit paano ay mahanap ang anak. Kaya nagsimula nang mag-alala ang mga magulang ni Francia at nagpasya na ang mga ito na mag-ulat sa pulisya patungkol sa pagkawala ng anak.
Ngunit ayon sa pulisya, nasa hustong gulang na si Francia at wala pang 24 oras itong nawawala. Malungkot na umuwi ang mga magulang subalit hindi sila tumigil na hanapin ang anak. Sinimulan na buksan ng ama ni Francia ang laptop nito at suriin ang social media ng anak. Sa bawat friend sa Facebook ng dalaga, sinuri at nagbigay ang ama ng mga mensahe. Isa na nga dito ang pangalan ng nobyo, ngunit walang natanggap na kahit anong tugon. Sa loob ng buong magdamag na paghahanap, sa kabutihang palad, natagpuan ng ama ni Francia ang Facebook profile ng ama ni Emmanuel. Ito ay si Ricardo Valdez na isang chemical engineer na nagtuturo sa isang unibersidad. Mabilis na nagpadala ng mensahe ang ama ni Francia na si Arturo kay Ricardo. Sa mensahe, tinanong ni Arturo kung kasama ba ng anak niya ang kanilang anak na si Francia. Tumugon ito na hindi niya rin alam kung nasaan ang anak. Kung parehong nawawala ang kanilang anak, marahil ay may pinuntahan lang ang mga ito. At kung wala naman, kapag hindi na umano siya abala, hahanapin niya ang mga ito. Matapos ang malamig na tugon ni Ricardo kay Arturo, agad na nagulat si Arturo sa mga pulis patungkol sa maaaring kinaroroonan ng anak. Habang si Ricardo naman ay nag-file ng missing person sa mga pulis. Dahil sa ulat ni Arturo, pumunta ang mga pulis sa tahanan ni Ricardo upang kapanayamin ito. Ayon kay Ricardo, hindi niya rin alam kung nasaan ang anak kaya umano nag-file siya ng missing person. Dagdag pa niya na ang kanyang anak na si Emmanuel ay dumaranas ng sociopathy at kasalukuyang sumasailalim sa psychiatric treatment. Nang dahil wala naman makuhang ibang impormasyon ng mga pulis, umalis na lang sila sa bahay ni Ricardo. Habang ang pamilya naman ni Francia ay hindi nagpapalampas ng anumang pagkakataon dahil para sa kanila, sa bawat minutong lumilipas ay napakahalaga para mahanap si Francia. Ang kanyang mga kamag-anak ay nagsimulang mamigay ng mga flyers sa buong lungsod at sa mga lugar na madalas na binibisita o pinupuntahan ni Francia sa pag-asang matatagpuan nila ito. Makalipas ang 7 araw mula nang mawala si Francia, noong December 10, 2016, habang naglalagay ng flyer si Arturo sa apartment ni Emmanuel, na hindi niya alam na doon pala nakatira si Emmanuel, may sinabi sa kanya ang guard. Ayon sa guard, nakita niya ang babae sa larawan na pumasok sa apartment ni Emmanuel at mula nang makita niya itong pumasok, hindi niya pa ito muling napansing lumabas. Dahil sa sinabi ng guard kay Arturo, mabilis niya itong inulat sa mga pulis. Habang ang mga pulis naman ay agad na nagresponde sa ulat. Pagkarating, hinalughog nila ang apartment. Nakakita sila ng ilang damit, sapatos at isang bag na pagmamay-ari ng isang babae. Nang umakyat sila sa bubong, napansin nila ang mga itim na garbage bag. Nang sinuri nila ito, nagulat sila sa nilalaman ng mga bag. Ito ay ang hiniwa-hiwalay na katawan ng isang babae.
Ngunit hindi lamang iyon ang pinaka nakakagimbal na bagay na natagpuan nila. Dahil nakita din nila ang mga buhok at ngipin na nakalubog sa mga lalagyan ng mga caustic soda at muriatic acid. Matapos ang pag-iimbestiga sa apartment ni Emmanuel, agad nilang ipinakita sa mga magulang ni Francia ang mga damit upang kumpirmahin na ito ba ay pagmamay-ari ng kanilang anak. Subalit hindi nila sinabi pansamantala ang nakalulumong pangyayari sa kanilang dalaga. Nang makita nila ang mga damit sa pagkakataon na yon, hindi na napigilang umiyak ng mga magulang ni Francia. Bagaman itinuturing na ng mga magulang ni Francia na pagmamay-ari ng anak ang mga damit, isinailalim pa rin ang mga labi sa pagsusuring medikal. At ito nga ay positibong pagmamay-ari ni Francia. Samantala, naaresto naman si Emmanuel sa isa sa mga hotel ng Mexico City. Sa korte, inamin ni Emmanuel na pinatay niya si Francia nang ito ay tumangging makipagtalik sa kanya. Sa hindi sinasadya, napatay niya ito gamit ang pagsakal. Upang maitago ang krimen, sinubukan niya itong paghiwa-hiwalayin at tunawin ang mga bahagi ng katawan nito. Matapos ang salaysay, hiniling ng abogado ni Emmanuel sa hukom na magsagawa ng mga psychiatric test si Emmanuel sa ilalim ng argumento na may mental health condition ito. Kung kaya hiniling nila na hindi siya hatulan bilang isang normal na tao. Kaya naman ang pamilya ni Francia ay nangamba na baka hindi mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng anak. Maliban dito, nagsimula na rin silang mag-isip ng marahil kasabwat din si Ricardo sa ginawa ng anak. Dahil hindi ito nakipagtulungan nung hinahanap ang kanyang anak na si Emmanuel. Dagdag pa na isa siyang chemical engineer na maaring tinuruan niya ang anak patungkol sa pagtunaw sa katawan ni Francia. Gayunpaman, ang argumentong patungkol kay Ricardo ay hindi napatunayan. Makalipas ang 3 taong paglilitis noong March 2020, sa wakas, nasentensyahan na si Emmanuel ng hanggang 60 taon na pagkakakulong sa bilangguan para sa pagpatay kay Francia. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Regimar Magdalita from Quezon at ang new subscriber na si Lorna Male from Europe. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Francia Ibarra. Ako po si G, maraming salamat.